Yan for today's video, guys, kay magluto ta aning crabs or lambay.
Tatlo lang siya, guys, kasi dalawa lang naman kami ng aking anak na kakain. Fresh po to siya, guys, nakikita nyo? Fresh siya galing refrigerator. <laughs> And so ayan guys, ang gagawin natin dito is pagsiswimmingin ko lang po sila gamit ang ating Sprite. Ayan. Swimmingin lang natin sila dyan. Ating takpan. Ayan na guys, luto na siya. Kailangan natin siyang tanggalin. Gawin natin is hatiin lang natin ito sa gitna. Ayan. Yan, ang taba oh. Nakikita nyo, ayan, meron pa siyang bihod ba kung tawagin yan. Paborito ko niyan guys, masarap yan. Sasama natin yan. Yan lang. Yan. Ano lang tayo ng butter. Nice. Sa butter. Isa lang tayo ng bawang at sibuyas. Pwede na sila dungano na eh. Ato lang na siyang ukay-ukayon. Ato nang timplahan paminta, nga pino. Oyster sauce para lami ang atong trabaho. Kaya di man ta expert. Butang ko ta ketchup. Ketchup ba para tsada iyang color. Tansya-tansya lang. Tapos atong ukay-ukayon. Ay, perting humuta guys. Magbutang po ta guys og small amount of sugar. Wow, English. Asukar ba? Asukar. Para pang pa sa lasa. Pangpapitik. Yung Sprite na atong gisabaw ko gaina, atong ibutang. Balik na to siya butang dara. Ay! Tong sabaw gay nga Sprite nga atong gi pa swimming gay na sa atong crabs. Ako nang gibutang dere. Tapos ana, maghulat lang ta guys na medyo may sticky na siya. Kanang murang medyo lapot na ba iyang sabaw. Tapos magbutang da ito tag seasoning guys. Para pampa lami ba, pero choice na ninyo kung inyong magbutang mo. Ang uban baya di gyud sila gagamit ingon ani. Pero ako mas prefer ko magbutang kay para na lami. Yan. Yan, ginoo. Kahumot guys. Sabaw parang palang pero murag nanay crab.
Lami pa untahan siya, guys, kanang butangan og kanang sili ba or kanang powder kay para halang ba, pero dili ko magbutang kay lisod pod na pud kay mga anak nga di mo sila makaog halang. So, thick na siya, guys, no? Oh, makita ninyo, medyo thick na iyang saba mo nang ato nang ilunod ang katong atong gipakuluan na crabs. Ato na siyang iswimmingon otro. Yan. Oh, lami. Nako, kinsa pa yung crave dihag crabs. Palit na mo, guys. Miski mahal. Ay, kalami. Ooh. Ato lang na siyang pabukalon na gamay, guys, para mukapit jud ang flavor. Tanawa, guys, oh. Ay, perting lamian na. Color pa lang, sudaan na. Amoy pa lang, ulams na, sabi sa Tagalog. Kung sa mga allergy din ha, sorry kayo. Luto naman ni guys, kalami oh. Tanawa iyang sabaw. And tapos na, guys. Patayin na ang kalayo. Puk. Ah. Transfer na to dito. Yan. Ayan, guys. Lami. Lami. Kiloko ng sauce kay lami ni siya. Anong sauce dyan may gahatag og flavor sa atong crabs. Lambay man sa Bisaya. Pag-abot sa Tagalog, basta lahat ng klase ng crabs, ang tawag, alimango. <laughs> Pero sa probinsya, ang alimango, guys, kanang dagko. Pero diri sa syudad, tanan alimango.
Daghang salamat sa pagtanaw, guys. Follow for more.